Sana po yung po mga ginagawa nyo, pagpatuloy nyo lang po kasi marami pong nagmamahal sa inyo. Kasi po, lalo na po yung mga natutulungan nyo pong mga tao. Tsaka down to earth po kayo. Alam po ng mga tao yan. Tsaka nagpapasalamat din po ako dun sa anak ko na natapos po siya, na nag-grant po ng scholar po. At nag-graduate po siya ng magna cum laude po.
Gusto ko pong ipaabot ang malaking pasalamat sa ating Mayora at kay Boss Vic na hindi po tayo pinababayaan dito sa Barangay Carangian. Buo po ang suporta nila, lahat po ng hinihiling natin na pangangailangan ng ating barangay at ng ating mga nasasakupan dito sa Barangay Carangian ay pinagkakaloob po nila. Hindi po tayo nahihirapan at hindi po tayo nagdadalawang salita na humiling sa kanila at humingi ng tulong at lagi naman po nilang pinagbibigyan ang mga ito.
Pinapaabot ko po ang malaking pasalamat sa ating mahal na Mayora at sa kanyang katuwang sa buhay na si Boss Vic Angeles. Maraming maraming salamat po.